What's up mga kaparmbin? <laughs> Magandang umaga po. Kumusta na po kayong lahat? Andito po tayo sa bundok po. <laughs> At ngayong umaga ay tayo po'y maniniba uli ng saging na tanim ni Itay. Titingnan po natin yung mga saging na matataba. Kami nga po ay inabot na po ng ulan sa daan. Tayo naman po ay nakaplastic at nakasalakot ito. Tapos buta po. Tayo po ay kararating lang din eh. Ang ating mga kasama po si Mami Me.
Good morning po.
Camera woman natin. Yan, kumusta po kayong lahat? Sana po okay po tayo. Ingat po lahat. Tara me, tayo ay maniniba. May dala po tayo sako. Yan, oh. At kapag po may makukuha tayo, dala naman ni Mami yung susi ng bahay ni Inay. Doon po, nandun po yung bahay ni Inay. Ay doon po natin ilalagay.
Tara.
Tara po. Aba, yan, dulas na na. Ar na naman ang ating suot.
<laughs> Ari na naman buta mo.
Yan. Ay, hindi ko po pala nalalagyan ng ano, ng tansan.
Oo nga.
Ay, masakit wari ko din yan pagka pinakuhan.
Paano ba ang pako nun?
Pataas, papasok.
O di lalampas yun doon sa ano. Paano ba?
Mga media lang siguro.
Kikiluin sa loob.
Ay, lalagyan ko na lang sa sobre. Aba, ah.
Sabi ko. Ano yun?
Ay, may naniba, may ninakaw.
Ay, bakit?
Ayun po, oh. Ay, naku naman.
Ay, oh, dali, tingnan mo.
Ay, oh.
Ay, teka. Hindi ako makadyo.
Ah, naku naman.
Yan. Ala. Ay, pagsalaki ng buwig niyan.
Ay, ari po, mga kaparmbin, oh. Naku po, nakakalungkot na pangyayari na naman. Ay, kami nga po ay ngayon ay maniniba. Ay, ang problema po, naunahan tayo. Ari po, umi, oh. Ninakaw ang saging ni Itay, din sa bundok. Ari po, oh.
Parang kapuputo lang ah.
Ay, sariwang sariwa pa po, umi, oh. Dito ka.
Eh, klase ka, puro lang itak ano.
Ay, parang tamot, parang tinadtad naman.
Ay, baka gulukan lang.
Opo, ari, oh. Kita ba?
Oo.
Parang murkon po ang pagkakatagpas.
Kapurol.
War ko ari bata o ano? Batang isip.
Batang isip.
Siguro. Ay bakit ari parang minurkon? Tapos, ito po ang nakaw na saging. Gawa ng antangkad po. Oh. Ang tunay na magtatagpas ng magtitiba ng saging ay sagad sa puno. Dini.
Para tuloy ang itsura niyan ay ano, anong tawag doon?
Ay naging tuod po ay oh, mataas.
Ano yan? Yung bang <laughs> aswang na napuputol ang katawan, ano ba tawag doon?
Ay, ayun pong manananggal.
<laughs> Parang manananggal.
Lalagyan natin asin din eh. Nang bumalik. <laughs> Yan. Ay naku po.
<laughs>
Nakakalungkot po mga kaparmbin. Ay tabindaan po ari.
Ay, iilan di pa eh.
Ay tama ngayon nga pong kami babalik na maniniba ni Mami. Ayun.
Ay, kakukuha lang.
Titingnan natin baka din nakatago lang. Nakakalungkot. Ay oh.
Ay, ngayon lang, muntik na nating abutin.
Ay muntik na po namin abo. Ay may oh, may pinagkarasan oh. Yan, arlaan po natira.
Ay, kataba pala na ay.
Yan ang tataba. Tama-tama nga ngayon.
Sayang ay.
May isang linggo mahigit tayong bumalik.
Naman. Uy, baka nakasuksok lang dyan, tingnan mo.
Titingnan natin. Ay, pero hindi. Gawa ng ano ay. Gawa ng Tabindaan eh, talagang kinuha na yan. Ano po oh. Mio, dali ko.
Nag-iwan pa ng ebidensya.
Ano po yan oh.
Ay, pagkalaki.
Ay talagang tadtad.
Ay talagang mapurol ang itak.
Mapurol na po, mapurol po ang itak. Ay ano po oh, madaming ano yung
Ano pagputol dyan?
maraming ano hibla.
Oo.
Ibig sabihin ay mapurol. Kita ba?
Oo. Gano'n kapurol?
Yan ang purol po oh. Hindi po naghahasa.
Parang hindi ba lagari yata ang ginamit diyan?
Ay nakakalungkot po ay. Dadalaw natin sa atin yan oh.
Kapag oo. Katakaw.
Baka meron pa.
Ayun, pwede na ba yan?
Ay hindi pa eh. Tara, andito na po tayo sa isang puno po na may bunga. Pero ari po ay hindi masyadong mataba pa. Ay kukunin na po natin. Eh baka naman po ay lumakad uli. Kung hindi natin kukunin ay sayang. Siguro po ay ano. Siguro po ay walang makain. Ano? Kaya ay ang haba po ng buwig noon. Oo, yung po pinakamahaba, malaki, mataba na.
Pinakamalaki yun.
Ay wari ko po ay may 150 piraso yun.
Mm.
Yung ganun pong buwig. Yun po ay nung nakarakita na namin, talagang malaki.
Kaya nga.
Mahaba.
Payat pa lang nun ay.
Yung sana may ay nakaraan ay titibayin ko na rin eh.
Mm. Eh, payat-payatin pa nga.
Kaya lang ay, ngayon kukunin natin. Wala. Sayang.
Uy, baka dito bumagsak yan.
Pumatras ka na kami.
Ay, oh.
Alanganin pa rin. Kaya lang sayang.
Ah, mataba ah.
Mataba.
Mm.
Sayang po ay kung hindi.
Yung pitan lang ang nakita mo, maliliit. Pero mataba na.
Wala po tayong magagawa eh.
Ay, nalugsak pa.
Ay, nalugsak.
Ay, tumama sa bato. Maganda na.
Magulang na po, may tingit, may tingit. Nagustuhan ko eh. Sayang.
Oo, kumuha niyan. Hmm. Yan ang
Ganun po ang tunay na, ganun po ang sariling tiba. Sagad po.
ganyan din ang matalas ang itak.
Wari po yung ano, hindi pa natatagalan hanggang kalating oras, wala pa.
Hoy. Ganyan din ang tabas ng matalas ang itak.
Wari kayo narinig ang motor natin.
Baka narinig na may parating.
Takbo yun.
Tara, doon tayo sa kabila.
Tara.
Nakaisang buwig na po tayo.
Hindi ba ito yung turdan?
Isa ba?
Ayan po, oh.
Ninakaw din po. Iba po ang pagkatagpas.
Ay, iisa nang unguha dito.
Bakit?
Nagkataon lang, mapuro lang itak nung dala ngayon.
Bakit?
Ay, tukoy may at tukoy ang titiba na eh.
Oo nga, yan po. Nakaw din yan.
Ay, kagalay.
Dalawang puno po ang nakuha. Bali, dalawang puno ng mga kaparmbin ang nakuha dito. Ito siguro po ay mga tadya ko ay mga 3 araw. Gawa ng itim na po ang pinagtibaan ay. Yung kanina, yung una nating nabungadan ay mga kakukuha lang po, mga 30 minutes po, wala pa.
Makukuha lang.
Talagang nakayat pa.
Muntik na natin abutin, ano?
Ha?
Muntik na.
Muntik na po nating abutin.
Kung inabot kaya natin, ano kayang gagawin?
Aba eh.
Tatakbo.
Ay hindi, paniniba ko ng madami.
Papadala mo, hala.
Papadala ko lahat.
O, pasanin mo yan.
Papasanin po niya. May mga tatlong...
Ay ko, gusto mo pala ng saging, hala, at ipagtitiba kita, pasanin mo yung isang babalaang.
Oo. Ah, bahirapan yun.
<laughs> Isang babalaang. O, at least hindi na babalik at nakakuha na. Marami ka nang binigay.
Abay, yan sasabihin sa inyo ano.
O kaya ay suwi, pagtangkas mo ng suwit, magtanim ka. O hala, ay dala yan. Gusto mo pala ng saging, magtanim ka.
Ayan po.
Meron pa dyan? Alam ko may turdan pa eh. Dito.
Yan, andito po ulit tayo sa pangalawa. Itibay natin. Bali, wala naman na. Ito na lang eh. Titibay na natin. Yung iba po ay mas payat pa din eh. Ay di, isang araw po ulit tayo aahon. Hahakutin ko ito sa ano eh. Bahay ni inay. Doon natin lalagay. Yan. Para po yung ating nakuha oh. Ayo, bakin.
Ari na yan.
Oh. Ay pag po ito hindi natin kukunin ay ano.
Ganyan yung iniwanan natin noon eh.
Ganito po ang aming iniwanan.
Ganyan din kalaki.
Ay baka po ano balikan ay. Sayang naman.
Atras mi doon. Yan. Ating ganar po dapat ang ano nila eh. Pagkuha. Hindi ganun kataas.
Oh, para po dun sa magnanakaw, garni daw pong pagtiba.
Ating tuturuan sila.
Hindi kayo mabibisto.
Gusto rin. Gawa ng bagong tiba ay.
Memorya mo ang iyong kinunan.
Pero malinis. Hindi nila basta kinuha lang ng ano. Yung bunga. Nilinisan pa. Tara. Ating hakutin na po ito sa bahay ni Inay. Tara mi. Andito po tayo sa kalsada. Yan, bali dalawa po ang ating natibana. Ay meron pa po tayong nakita doon. Yung turdan at saba. May kukunin ko na. Ako po hindi nadulas. Oh, ako dito sa kabilang madaan. <laughs> Baka maulit ay.
Ano kaya?
Ay ako na. Masakit na. Ako eh. Sa lubot.
Abangan ko.
Huwag na. Ah, nakaligtas. Hindi ako nadulas. Yan, bali ano po. Nakaapat tayo. Tatlong saba po ang ating nakuha. Isang turdan po. Yan oh. Ito po ating hakutin sa bahay ni Inay. Dalawang balik po.
Punta na po kami sa bahay ni Inay. Ay, daddy, oh. Naari ang kaputol.
Ng ano?
Saging. Oh, aray, ay, oh.
Kaputol bang?
Ebidensya.
Saba?
Oo.
Ah, ibig sabihin saba pa rin ang nagtitiba.
Oo. Aray, oh, tingnan mo.
Ay, oo.
<laughs> Huli. Sakay dinala.
Tari po. Saba, nasa daan eh ka.
Eh, talaga kakukuha lang pala.
Kakukuha lang eh. Hindi tayo. Saan nga yun?
Baka nandun ay.
Wala.
Ay, kalo ko. Nag-iiwan ng bakas. Hindi marunong magnakaw. Marunong pala magnakaw, hindi marunong mag-ano. Naiiwanan ng bakas.
Dito na po tayo. Dito na po natin ilalagay muna ito ha. Hakutin ko pa yung dalawa po doon. May padlock naman po ito ay. Gawa ng single lang po ang ating dala. Hindi po natin madadala yan. Babalikan po natin yan. Kukunin ko po yung dalawa doon. Yan. Kompleto na po ari. Apat na. Yan. Tayo po ay pupunta naman sa taas po. Doon sa Sintursan ating bibisitahin ngayon. Makasama pa natin si Mami. Tara, mi.